Bakit naiwan dyan?
Naiiwanan ko to. Puta, alam mo ba?
<laughs> Ay, ay, nasa bangka ka na, wala, wala ka palang rod, wala kang reel, naiwan.
Alam mo, alam mo naman ako eh.
<laughs>
Iiwan ako ng gamit eh.
Pag mong iiwan yan, yan ang papo yan. Maghahandline ka ron. Ayan, dito na kami. Ah, ito na pala, ito na sila paring ano. Okay. Ayan, yan, yan. Ah, uh, gusto, lugo na. Antay lang namin sila chair, andyan na daw. Parating na. Oh. <laughs> Ah, kasya tayo sa bangka. Sakto yan. Sakto lang tayo sa bangka.
Ilan ba talaga ng bangka?
Oh. Ang, ang dose, dose tres ang bangka eh. Nakasya. two, four, six, eight, ten. Sakto lang, kasya tayo.
Dito sa atin na bangka, yung may-ari ng isla doon.
Oo, si Dan, si ano pa rin.
Yung contact natin doon. Nandito yung dati.
Si Daniel, ano? Si Daniel, si, si Daniel pa rin. Oo. Okay.
Kasi naman ata tayo lahat eh, no?
Oo, kasya tayo dun.
Kulang pa.
Hindi, pag pwede na mga T V, kaya ng si Daniel na bahala mag-diskarte. Basta yung sa kanya, yung kaya ng ano niya, ng kapasidad niya.
Hindi, pwede ito sa gulong.
<laughs> Andiyan na sila J R, and ready na tayo, pam pamlap na sila. O pre, kaway-kaway. Ayan, mga takas boy.
Takas boy!
<laughs> Takas boy. Ganda oh. Ah, gising na si ano. Gising na si oh. Balik kami ng ano, part three. Ah, may fishing ulit kami. Si, si, grabe, taas ng ano ngayon, no? Taas ng ano? Taas, ang lakas.
Yung nawala, lumigo ng highway. Wala na, patay na.
Pre, ngayon siya bumangking ngayon. <laughs> Tara. Abutin talaga. Taas.
Kayang-kaya. Grabe ang lakas oh. Sa kuweba. Lakas. Dahan lang dito, medyo madulas. Ayan. Medyo mataas nga. Bumabangking ka! Okay, balikot! Bumabangking ka po dyan! Tayo na. Ano yan? Balanse ba ito, pre? Okay, ah, uh, bumalik kami rito sa ano.
Pre, wala na pre.
Ah, pre, kaway kaway. <laughs> Si Chuy Inigan. Ayan, kasama namin si parang Jonathan. At ayun, si Pas Pres Noel sa kabila. Pero kami rito ng ano, uh, ginawan kami ng ano ni Kuya Daniel ng ano, ng masisilungan. Eh, ito yung aming cooler. Ayan, ayan. <clears throat> Si, si paring June. Paring June! Umuulan na. Dala yung ano payong. Ayan, okay. Ayan, huli na kami. Check natin ang ano ni ano. Ayan.
Sabi ko yung damit ko. Ito pala. Pero naka ano na yan pre, nakasealed na yan. Pwede na ako maligo kung sakali. May pampalit na yan, may brief na rin yan. Ay. Yun oh.
Wala.
Yun oh. Yun oh. Ah, pre. Ah, sayang. Ah, sige, mamaya na. Ayan na, ayan na. Ayan na, may mahatak na sa akin. Huli kaya to? Oh, ah, wala. Ah, lalagyan natin ng pain yan. Sila. Okay, yan. Lilim sila ng lilim. Si J R. Okay, ayun na. Mm-hmm.
Oh, unboxing.
Unboxing.
Ito, unboxing pre.
Ay, unboxing ah.
Unboxing.
Unboxing po. Mm.
Unboxing. Dito po kami sa Sitio Inigan.
Inigan. Ito, ito, meron kaming uh, Alfonso, ulan.
Kaya lang, inabot kami ng ulan.
Tapos meron kami itong pulutan. Ayan oh. Ano yan? Dapat ano yan eh.
Ano yan? Hindi yan. Baka, ah, chicken, ah. Naghalo na yan pre. Baka at saka manok eh.
Oo, oh, <laughs> ano, ayan oh.
Ano yan? Banok.
Ayan, ayan, sige. Jay, kami ano, shout out. Shout out.
Ayoko, ayoko, ayoko.
Ah, oh.
Ano ginagawa ko?
<laughs> Ayan, ano, ayan oh. Ayan. Okay. Ay, iba kasama namin nandun, ano, talagang dumadali. Ito yung aming ano, uh, simpleng ano, simpleng ang tawag yan, tent. Ayan, simpleng tent namin. Ayan. Ayan, si paring Mark ando sa dulo.
Ito ba yan pre? Pag nasugatan?
Siguro, yung nasugatan siguro.
So,
Hindi, pero siguro, depende sa ano, klase ng ano. Pag mapait. Pero ang sigurado ako dyan, kagatin mo yung balat, mamamagay yung nguso mo. Yun, sigurado ako dun.
ayan.
Sabi, pag nasugatan daw, papait.
Hmm.
Ayan, ininipisan ko na para hindi masugatan.
Alam niyo na presyo rito ha, kaya wala nang tanungan. Hmm, ayan na. Hmm.
Pero unlimited yan, yung four hundred na yan. Bottoms up yan.
Ginto yan.
Bottoms up.
<laughs> Ara na, ano?
Bottoms up.
Bottom unlimited.
Refillable.
Refillable. Puta pala, lakas mo pa rin kahit one percent na lang, one percent ka na lang. <laughs>
Hindi, kala ko kanina nagsabi, kala ko kakain ko. Imaw pala.
Marami tayo ano dyan. Okay, oh. Tara. Ayan, dito kami.
Ano tayo kakain? Alas dos na tayo kumain.
Oh, sige.
Hindi. Ikaw naman, binibiro.
Layo na.
Dami palang kanin eh.
Mm.
Alay.
Dami eh. Di ba?
Okay.
Yan oh.
Oh, ano, isa, yung, ito, isabaw to.
Oh. Oh.
Hmm. So, mamaya na kaya ito.
Wag. Takpan mo muna pre, baka natapon. Sayang.
Hindi, hindi, takip na ito.
Isa yung takip.
Hindi, hindi na. Basta kalso mo lang maganda. Sabaw ah.
Ah, pre. Shout out. Kain.
Kain.
Disabog oh.
Kain, kain. Ayun, disabog, oh. Puro talaga disabog. Ayan, tsaka ano.
Parin John.
Ala, si parang Judy, ano. Si ano, si teacher.
Hindi ba na ano yan? Di ba?
Sir, tara na.
Oy, sir!
Sabi ko express.
Oo, oh, hindi ba magtampo yan, si Yung Jun?
Yeah.
Di yan, hindi yan. May, may, may ano lang yan, tinara naman natin yan eh. Okay.
Yun, sisipulan ko. Marinig kaya niyan. Alam niya kaya yan?
Hindi niya marinig. Hindi eh.
Banat.
Chicks ang ano yun, chicks.
May sarili bang mundo yan?
<laughs>
Ito na ito.
Apon!
Mm.
Kaya nga express nga daw eh.
Ah.
Ah!
Gusto niyo sabaw?
Mahanghang!
Yan ba'y Bicol Express?
May sabaw dito ha.
Sabaw na.
Dito.
Ayun, oh.
Yun, oh.
Hindi na
Ikaw dyan, pasabog.
Higa na muna yun. Eh, paluto na naman tayo.
Hmm? Ano, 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 beba na ako lang.
Tama na, tama na. No. Tama na, ah. Hindi. Halo-halo na, ano?
No.
Diba?
Ay!
Yeah.
Naubos ba yan?
Ay, ay balasa nito.
Ito, malinis to.
Hmm, sarap. Kaya sili ito.
Anghang!
Nang.
Ito, oh. Grabe. Kala ko kung
Aba, ano?
sinili.
Bicol.
Hmm.
Hindi matatawag na Bicol
Hindi na sana kumain ng manghang.
Yung ulam, oh.
Express yan.
Mm.
Sunod ah, i-set natin, huwag biglaan.
Isang buwan.
Huwag naman.
Naku, huwag ka na makiagaw.
Layo naman.
Agaw.
Ay, wag biglaan.
Mal- ma- malaking budget. Ay.
Kaya po ako ng side eh.
Ito, ito.
Ito, ito,
Ano?
Ang sarap.
ano, ano? Bicol Express.
Wala, ang sarap nga ito ah. Hmm.
Sarap na, manghang.
Ba, sino dyan ng lechon?
Parang lugi mm. dito, ah.
Ano lechon to? Dala mo?
Bingit na, oh.
Ba?
Hindi, kay ano? Manuel.
Hmm? Oh.
Nangunguya, nangunguya pa niya yan.
Social yan, social.
<laughs>
Ang kunat, no? Hindi kasi, inalis.
Hindi.
Malutong yung balat niya kahapon, eh.
Hmm.
Ina
Ba't pa, inalis natin ito po, ano yun?
Kaya pala lasang lechon. Kaya pala lasang lechon.
Basta oras, hindi mo tayo binidyoan.
Hmm?
Meron na.
Ah, yan ba?
Ay, <laughs> kaway kaway.
Ano kaya?
Hmm. Kaya fine, hi.
Hi!
Nasaan ba?
Bomba, sabog.
Ayun, no? Ayun, ayun.
Aba. Hmm.
Isang sardinas, sampung. Eh, hindi, isang lakad, isang pung.
Tapos sa'yo.
Hindi, masarap talaga kanina. Ito, ginantay talaga namin itlog kanina.
Solid yun, ano?
Oo. Yung ano, yung ano, yung pritong itlog.
Ito, manok.
Yan.
Hindi, pritong itlog dyan, no.
Sige lang.
Graham ginawa eh.
Sarap ng sili, oh.
Ang sarap nung ano. Ay, yun.
Wala ba kayo nakataw-taw doon? Ang sarap ng kain niyo, wala na pa rin yung ano.
Mas ako nalaglag nyo.
Ano naman?
Ay.
Ano na ito?
Pero meron tayong ano ah. Meron tayong yelo dyan.
Ano, no?
Pare, paring Jun, nasa ano?
Kaya, ano sa may Karimlan. Layo eh.
Sarap ng penoy.
Kaya eh.
Baka tawag tayo ng tawag, kumain na pala yun eh.
Ayan, oh.
Hmm.
Tayo pala iniwan.
Si Gio.
Hindi ba magdala yan? Babaw na.
Ha?
Ito.
No problem, may mga, may mga tayo dyan.
May baon yan, lagi.
Yun.
<laughs> Walang baon yun.
Ano tayo?
Pero kakain na muna yun.
Hmm. Right?
Hmm.
Susubin natin mga inchik doon.
So guys, uh, katatapos lang namin kumain and back to fishing ulit. Pre, ano, kumusta? Kumusta ang ating ano <laughs> uh, adventure?
Okay dito, okay.
Goods na goods. Okay, okay, okay.
Good.
Ah, ah sir, kumusta?
Goods na goods.
Goods na goods. Nabusog ba?
Hmm.
Okay, goods na goods. Ayan. Tau Tau Boys. The Tau Tau Boys. Ayan na.
Mga batang taw-taw.
Yun, yun, yun. Sayang. Apain. Ayan. Sige. Ayan na.
Hindi, kukunin ko yung pamimit ko.
May daan ba talaga sa taas doon? May daan? Pero hindi ko alam na may daan dyan kasi yung bababaan dyan, mala, ano na eh. Alanganin yung bingwitan doon eh. Ewan ko ba sa, na ano sila dyan, mga fake news sila dyan.
Ano?
Kasi kung daan ba doon, dito lang ang daan. Yan lang naman ang ano eh.
Babaktasin lang yung ilog eh.
Hindi, baka ang balak nila, lumagpas pa ng dam. Malayo yun. Malayo.
Puta. Sinabit. <clears throat> Sinabit. Kinagat tapos sinabit. Yan. Yan. Primero.
Wop, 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 wop. Ay, sayang.
Malinaw sa tubig, no?
Oo. Dito naman pa rin medyo pag ginano mo na, malinaw naman. Malabo lang dahil sa ano, yung galing ba sa taas. Pero kung igagano mo pa rin, malinaw naman yung dito. Ilang hito na kaya na ano ko? Nasa lima na yata yan, anim.
Mahaba na ang buhay niya eh.
Oh, tsaka malakas yun. Hindi, pag na mamaya, pag buhay pa yan hanggang mamaya, i, ano, tapos bukas, kung madala ko sa ano, para maihulog ko doon sa pond. Yeah, yan na yun. Ay.
Ang nanahimik na dito ah.
Diretso na sila? Gano'n na?
Uy, huli, huli. Okay. Huh.
Talaga, ano, at kalahati lang talaga.
Ano pa? Nangyari? Parang medyo nalit yata kayo.
Ah, bukat na kayo pain. Dala pala.
Woo! Press. Press. Sarap pa, mukhang lasing na lasing talaga eh, no?
Oh, lasing yan. Hanggang ngayon, lasing pa yan. Kaya kailangan sumuntot, pati kami eh.
Ayun, dumating din. Nakisang ano na kami. Nakisang Alfonso na. Pero andyan na isa.
May beer na ba tayo dyan?
Ay. <laughs> Okay. Goods, goods.
Yan ang beer natin?
Ah, wala pa, pero yan na natin.
Ano, teacher? Marami na?
<laughs>
Yun! Ayos ah, may mesa na talaga kayo dito.
O tayo may kubo na!
Ang lakas na talaga ng
Siyempre.
Talagang ano, ngayon pala binuksan pagdating natin, oh, buo.
may-ari ah.
Mm.
Hindi, nakaisa na kami.
Mahal na mahal.
Hindi, ano, laki sila kayo.
Mahal na mahal na!
Siyempre naman.
Ay, sige ano.
Yan ang dasmag. At sa Montalban.
Saan sila?
Ang glass. Oh, ayan. Ito na sila.
Kala ko hindi na pupunta si Pres eh.
Ano na? Sino na yung naging malaki?
Ayun.
Ah, siya ang pinakamalaki. Mas malaki, mas malaki sa'yo? Ayun. Ay, yung isa, yung other species.
Meron dito, dalag.
Dalag?
Oo.
Malaki na yata yun. Saan dalag?
Ayun oh. Ibiyo.
Oo nga pala, dalag. Oh, yan. Oh, yan.
Oo, yan.
Ayan oh.
Boss, wala, karpa.
Ayan.
Ano ba?
Kap, mas malaki?
Hindi, maliit lang.
Boy, boy pa.
Ay, ay, mas ma, palaki yan ang other species.
Ayun, meron. Boy, yung dalag boy pa. Ah, pre.
Malaki yung dalag eh.
Patandaan wala.
Mm.
Saan?
Uh.
May dalag pa na dali.
Yan ah! Wala bang patan.
Uy!
Ay, wala bang patan.
Eh, isa.
Diyan palagi nga dyan doon.
Nag-harvest si Echo ah.
Bandang ano eh, pare ko pang ano.
Lang namin to.
<laughs>
Sobrang dami, puta.
Eh, kung paano karami.
Oo, dami.
Dami yan, oh. Top
Hindi talaga yun, no?
Ay, ikaw pati ate huli mo.
Kaya hindi lagi kami pumupunta eh kasi mabu- baka sa mabor-sobra yung patit eh.
Pati, pati, patingin, patingin.
Magaling talaga yan si Eko eh.
Ayun, tagina, daw, lalaki oh. Uh.
Wala, tinapon ko na tinapon yung mga two finger kanina. Sa mga one finger, tinapon.
Ano masabi mo pre? Musta ang ano, ayos lang?
Ayos lang.
Oo.
Oo nga.
Na, naknakuta, nagliligpit na
Oh, baka umulan.
Kanino tubig to?
nga eh.
Kasi oh, kailangan mabilis ang ligpit eh.
Kanila?
Yung ano?
Ah, baka umulan.
Ay, kanino to?
Ayan.
Ay, pare. Okay. Ano ba? Baka mapakan. Umaano.
Puta naman to, ayaw pa makisama.
Tubig na tubig. Di bali nang umulan, makaano tayo sa bangka.
Uy, maiwanan tayo. Ano?
Pag nasa bangka tayo inulan.
Uy, yung suwa. Sana all may suwa, oh. Magkano suwa doon? Sige lang.
Hindi, kuha na yan, libre na yan, libre.
Hindi, may bayad dyan.
Libre na yan, pagkato kayo eh. Veterans na eh.
Ah, pre, kamusta na huli mo?
Tama, may saging pa, may rambutan.
Tot. <laughs> Oh, masarami na tulog ah. <laughs>
Alright, tulog. Sarap matulog eh.
Tulog.
Ah, si Pio! Pio, yung order natin ano doon, grande!
Kaya pa yun, nakalublob oh.
Ah.
Ito, ay may maraming prutas.
Ah, ulan na, ulan na.
Tunis!
Baling ulan, basta makaano tayo sa bangka.
Tunis!
Oo.
Nakababat! Meron kami ngayon.
Tara, meron kami sa Tagayan. Kung sino makahuli.
May tatatagay.
Tatagay.
Di wala humuli.
Hindi, marami. Kita, kita mo, naubos agad oh.
Ngayon, ganito, halimbawa nakahuli ka ng plapla, tapos ayaw mo tumagay, papakawala mo yung plapla. Oo.
<laughs> Pakawalan mo, ayaw mo tumagay eh.
Papatawa, paano?
Tumagay ka na, puta, pakawalan.
Papakawala mo kasi ayaw mo tumagay. Kailangan, tagay na para hindi pakawalan yung plapla.
Oh. <clears throat> Minap nilinis ko na yung mga isda sa rep. Ah, bali, may yelo yung kanina nung biniyahe ko. Kita nyo, buhay yung mga hito. Oh, buhay yung mga hito na maliliit. Oh. Oh, pero ano yan, may yelo yan. Yung mga isda patay lahat kasi ano. Pero itong hito, oh, buhay sila lahat. Oh. Ayan, buhay. Buhay na buhay. Nilagay ko agad sa tubig. Oh. Gumagalaw lahat sila. Ah, buhay yan lahat. Ang galing, oh. Oh. Di ba? Husay. Tignan natin kung nasa natin ilalagay yan na aquarium para ano. Hmm. Ang galing, oh. Astig. Buhay sila. Okay. Tapos yung mga isda natin, pansamantala nilagay na natin ito. Nilagay ko na muna sa mga ano, yan sa mga box. Yan, dalawang Tupperware yan. Yan, diyan muna sila sa loob. Okay. Sige. Hito, bye-bye na. Bye-bye mga hito. Hmm.